Ibinida naman ng Bureau of Fire Protection o BFP na mas ligtas daw ho ngayon ang pagsalubong ng mga Pilipino sa bagong taon. Yan po'y resulta raw ng mga inilatag na patakaran ng mga LGUs kung saan inilunsad na nga ho yung pagkakaroon na lamang ng community fireworks display. Patunay din daw ito ang mas mababang kaso ng mga firecracker-related injuries ngayong taon kumpara ho nung kaparehong period noong 2023. Dagdag pa rito, ang pagbabago ng paraan ng pagdiriwang ng bagong taon ay nagbibigay ng mas ligtas na alternatibo, kagaya po ng mga nakahiligan ng mga Pilipino na pagvivideoke na lamang o paggamit ng torotot o iba pang mga pampaingay. Naging patok din daw sa publiko yung pagkakaroon ng mga music festival at countdowns bago po yung fireworks display sa kanilang mga lokal na pamahalaan kung saan katuwang nga ho dyan ng BFP para makatiyak na ligtas pa rin ang publiko.
Brigada Balita Nationwide.